Hello guys and welcome to another awesome day! So finally, after two thousand years, masashare ko na sa inyo kung paano ko gawin yung lumpiang Shanghai namin. So prepare all the ingredients na pinakita ko sa inyo kanina, screenshot nyo na lang po. And this is the lumpiang Shanghai mix ng Mama Sita's. Tapos ayun na yung pork, ilagay na natin lahat ng mga ingredients na prepare natin at imekos-mekos na yan, insan! So natry ko na rin yung mekos-mekos na word sa pagbablog. <laughs> So ayan, mix all the ingredients together and of course, gamitin natin ang ating kamay para mas maganda yung pagka-mekos-mekos natin or mix-mix. Make sure lang na mahalo natin ng mabuti ang ingredients kaya mas maganda talagang gamitin pag kamay kasi alam mong naihalo mo siya ng very, very good. So ganito po ako magbalot ng lumpiang Shanghai. Siyempre meron pang mga ibang ways kung paano magbalot nito and I'm sure in the near future <laughs> pag-aaralan ko yan. Ayan. Yung lumpiang Shanghai wrapper pala na ginamit ko ay small lang. Yung pinakamaliit sa palengke yun. eighty pieces ito na nagawa ko. So for this amount, ang estimated budget ko dito, um, I believe is three hundred pesos and nakagawa ko ng eighty pieces ng lumpiang Shanghai or eighty-five pieces. Ang dami, di ba? So dito sa part na to, pasensya na kung naka-portrait na, hindi ko alam na portrait pala yung na-shoot ko or nakalimutan ko na dapat landscape. Sinubukan ko this time na iluto yung lumpiang Shanghai sa air fryer and so far, it's very very good. Yun nga lang pag sa air fryer guys, mas mabuti kung kakainin nyo kaagad yung lumpiang Shanghai kasi kapag hindi nyo kinain agad, titigas talaga siya. And kapag ang lumpiang Shanghai naman is for handaan, mas okay na deep fried siya. So yun yung suggestion ko sa inyo. That's it for this video. Thank you for watching. Bye!